Nakailang order na ng damit? Kaya yung ano? Kutsara ako sa lata dahil. Yan, hati kayo dyan. Hati rin kami dito sa french fries. French fries sa lata.
Ano to, te? Sauce ng
Yan yung sinasabi niya, idagdag niya daw para maging 750 saka yung charge.
Putragis.
Yung charge na ano, 5KD, 500 pills. Walang pakpak?
Mafi papa yun.
Yes! May pakpak!
Mami, wajib tiga.
Bagi bukra. Ketchup.
Aking pulo kate.
Shukran.
Papa, papa, kalas papa, kecap. Yuk, kate. Kate. Yung cellphone ko meron. Ito maga. Apa ya?
Oh.
Hmm?